Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, May twenty-seven, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, gawin mo lang ang kasalukuyan mong ginagawa. Hindi pa ngayon ang panahon upang magpalit ng susi ng tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, three, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-three at thirty-nine. Para sa mataong Taurus, kumilos ka ayon sa plano mo. Huwag kang mabahala kapag sa biglang tingin ay parang hindi gumagana ang mga plano mo. Ituloy mo lang ito dahil sa bandang huli, suwabing-suwabe mo rin itong matutupad. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-four at forty-two. Para sa mataong Gemini, huwag mong pansinin ang mga mamimintas at walang ginawa, kundi abangan ang pagkakamali ng kanilang kapwa. Masasayang lamang ang iyong oras sa mga itong klaseng mga tao. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, five, sixteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Cancer, bantayan mo ang mga kinakain mo. Hindi lahat ng pumapasok sa bibig at tiyan ay napapakinabangan. Huwag kang kakain ng mapagkaing mahirap matunaw. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, twenty, twenty-eight, thirty-four at thirty-nine. Para sa mataong Leo, hayaan mo lang ang kukontra sa iyo. Sa ngayon lang naman siya ganon. Dahil pagkatapos naman ito ay makikitang malapit na malapit sa puso niya. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, one, four, eleven, nineteen, twenty-six at thirty-four. Para sa mataong Virgo, tumitibay at tumatatag ang tao dahil sa mga pagsubok na kanilang pinagdaraanan. Kaya't hindi dapat takasan o iwasan ang mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, eighteen, twenty-five, thirty-seven at forty. Para sa mataong Libra, mapapagaan ang buhay mo sa pananahimik. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, sixteen, twenty-two, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Scorpio, magkunwari kang hindi gaanong nahihirapan sa buhay. Sa ganito, mas madali kang makaahon sa problema at agad na magtatagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, eighteen, twenty-one, thirty-three at forty-four.
Para sa mataong Sagittarius, huwag mong pilitin na tapusin ang mahirap tapusin. Ang buhay ay hindi pabilisan. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong maswerteng numero, three, six, fifteen, twenty-seven, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Capricorn, swerte ka ngayon at biglaan ang dating ng mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, one, eight, thirteen, twenty-eight, thirty-four at thirty-nine. Para sa mataong Aquarius, tanggapin mo na maluwag sa loob ang mga kaganapan. Kailangan itong mangyari para mabigyan ng daan ang mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, four, eleven, seventeen, twenty-two, thirty-one at forty-five. Para sa mataong Pisces, ngumiti ka kapag nahihirapan at napapagod ka dahil ito ang kondisyon ng langit bago ihulog sa iyo ang malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seven, twenty, twenty-six, thirty-four at forty.